Lami.
Uh, naa ta karon diri sa Hungry Beach Resort sa Unwind Beach Lounge. Uh, nagpasalamat mi sa owner sa Unwind Beach Lounge sa pag-invite kanamong tanan. Uh, labi na ni boss among manager Joshua Lanutan. So sa may dugayon, ato na to ang mga lamiang food nila diri sa Unwind Beach Lounge.
Kamusta ka, aking mahal?
Yo, what's up, C G T V? Woo!
Mo check kita sa show kay promote to ang ang Unwind Lounge, alright? Salamat.
Hello, maayong morning mga palangga. Ari kami diri sa Hungry Beach Co.
Tinatawagan nyo at ilala.
Diri sa Santa Fe.
Okay.
Simple na pagkatao.
Maniudto kami.
Na. Alright.
Hello mga ka-birds, good morning. So ari ta sa Hungry Beach sa Santa Fe.
Idol Ronald Speak.
So bisitahan ninyo kay nindot kay.
Hello mga kamix! We are here at Hungry Beach Food Park. Kuya Emer is here and saying, your smile today can make your life more beautiful.
Hi mga Lods, naa mi karon sa Hungry Beach Go Food Park sa Unwind Beach Lounge. Thank you!
So, nandito tayo sa The Hungry Beach Unwind Lounge. So, see you mga kamaster!
Uh, naa ta karon sa Hungry Beach, uh, gi-invite ang Team B I C C ni Sir uh, sa Unwind Beach Lounge. Okay, let's go!
Naa ta karon sa Hungry Beach Unwind Beach Lounge.
So see you there.
Sus mga kaisla, ang Hungry Beach Resort gayon pagkadako ug kadamo sa imong pwede kadtuan, samot na. Ang Unwind Beach Lounge di gyud kamahayan ang ilang mga pagkaon ug lamian, tapos atang-atang ilat ang ilang upcoming event, Snack Attack for fifty pesos only per head. Hay kasi na mangita, mangisna kasi ang alas dos to alas singko, pero ang imo bayaran per order is only fifty pesos. Taman, ari na kita sa Hungry Beach Resort Unwind Beach Lounge. Let's go!
Kumusta ka? Malalim pa itong gabi.
Lami.
Malamig ang simoy ng hangin.
Roger Mandaw, The Shika Life. Nakacharge na ka doon?
Mayayakap lamang kita. Lamig kay di madadama. Panaginip ko'y laging ikaw, sinta. Kahit na dilat yaring mata.
Seafood overload. Pagkalami. Lunch is served.
Kahit na malayo ka'y para kapiling ka.
Promo price ko niya, nine hundred ang all meat bilao. one seven nine nine.
Mahal, kumusta ka?
My friend.
Panaginip ko'y laging ikaw, sinta.
Virgin kayo?
Kahit na tila di
Dapat talaga na.
Oh, di ba?
Kahit na malayo ka'y para di kapiling ka.
Right. What's up? What's up? What's up, mga people?
Mahal, kumusta ka?